Dalawang sasakyan sa Quezon City nagsalpukan. Sa lakas ng impact, ang isa sa mga sasakyan tumaob. Nagbabalik si Bel Custodio.
Sa kuha ng CCTV kagabi sa Barangay Loyola Heights, Quezon City, kitang sinalpok ng kotse ang humaharurot na sasakyan. Tumalsik ang nabanggang sasakyan hanggang sa ma-out of balance at tumaob. Mabilis na pinalibutan ng mga tao ang bumaliktad na kotse para tulungan ang dalawang sakay. Ito ang lagay ng humarurot na sasakyan. Gasgas ang harapan, basag ang salamin at halos mayupi ang pintuan. Halos mayupi naman ang harapang bahagi ng kotseng nabangga. Na-turnover na ang parehong sasakyan sa Police Traffic Sector 3 sa QC. Wala namang lubhang napuruhan sa mga sakay, pero dinala pa rin ang tigdalawang sakay ng mga kotse sa pagamutan.
Wala namang injured. Tapos nakakatayo, nakakagalaw ng maayos. Yung isa naman, yung isang kotse naman na nakahinto, nandun din yung babaeng driver na traumatic. So chinek namin, upper extremities niya okay naman, yung lower extremities niya medyo masakit. Hirapan siya igalaw. Di siya wounded, ang pinaka chief complaint niya lang is yung masakit yung ano niya, yung both na binte.
Patuloy pang iniimbestigahan ng mga pulis ang insidente ng banggaan. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.